So what's up? Magandang gabi sa inyong lahat mga kamanok. So once again, this is P G Vergara of Linyada ng Mamay. So at this moment of time, pag-usapan natin yung mga usapin tungkol sa pagmamanok na tipong uh, pwede mong magamit, o pwede mong uh, uh, i-apply sa iyong pagmamanok o pwede mong uh, magamit pagdating ng araw. Okay? So at this moment of time mga kamamay, pag-usapan natin yung mga alaga nating manok pagdating sa eskwelahan, kung makikita ba natin kung sino yung mga manok dyan na healthy at yung mga manok na stress. At kung papaano ba tayo pipili ng ating magiging soulmate na tipong uh, stress, na tipong uh, sabihin na natin kulang sa pagmamahal or alaga, hindi masyadong healthy. Yun naman talaga ang hinahanap natin pagdating sa eskwelahan, di ba, mga kamamay? Yun naman talaga ang ating unang tinitingnan, yung tipong, uh, uh, yung tipong uh, mas healthy yung ating mga alaga kaysa dun sa magiging soulmate nila. Okay? So ito kasi yung medyo challenging part pagdating sa ating mga, okay, sa ating mga magmamanok. Kasi pagdating sa eskwelahan, dyan yung makikita yung mga classmate ng inyong mga alaga. So dyan din kayo maghahanap kung sino talaga yung magiging soulmate ng inyong mga alaga. At sana mga kamamay, sa aking tips na isi-share sa inyo na sigurado ako makakatulong sa inyong pagmamanok is inyo sanang magamit at mai-apply. Okay? Dito nga sa topic natin ngayon mga kamamay, ating hahanapin yung mga manok na medyo stress, kulang sa alaga, at sabihin natin mas uh, higit, okay, sa abilidad at sa kakayahan yung ating mga alaga. So ano pang hinihintay natin mga kamamay? Simulan na natin ito. So pagdating natin sa eskwelahan mga kamamay, tingnan muna natin yung mga manok na humihingal. Okay? Kasi po yung mga manok na humihingal, ibig sabihin, masyado pong mainit ang kanilang katawan. Alam niyo naman, nasabi ko naman sa inyo last video, na ang ating mga manok is walang sweat glands. Ibig sabihin, hindi sila pinapawisan. Okay? Kapag po kasi ang tao pinagpapawisan, doon po sila nakakapag-cool down. Yung init po na ilalabas nila sa form ng pawis. So, nakukool down po ang katawan ng tao kapag kaganyan. Kaso, pagdating sa manok, wala pong pawis na inilalabas. So kapag po ang ating mga manok is humihingal, yun po yung paraan nila para i-cool down yung kanilang katawan. Ibig sabihin, masyado na pong mainit, masyado pong stress yung kanilang katawan kapag ka sila ay humihingal. Kapag ka yung kanilang mga pakpak is nakabuka na ganyan, so sign po yun na stress po at masyado nang mainit ang katawan ng ating mga alaga. So possible, pwede po natin yung i-select. Pwede po natin yung uh, tingnan pa o i-observe. Okay, kung meron pa bang mga mga signs na hindi healthy yung isang manok na yon. Okay? So next, pwede nating tingnan yung kapag hinihingal, kapag nakabuka yung bagwes. So sign po yun na stress ang isang manok. So pangalawa mga kamanok, tingnan nyo po yung silong ng isang manok. Kapag po ang silong nila is medyo masikip or yung kanilang tuhod is nagtatabi or nagdidikit, possible siya po is lumaki sa cage. Okay? At kapag po ang isang manok ay lumaki sa cage at hindi sa range at hindi sa cording area, hindi sa T P, possible stress din po ito. Kasi wala po siyang time for exercise and workout. Ibig sabihin, yung manok po na yon is stress din po mga kamanok. Okay? Kasi po ang natural na activities ng isang manok is lumakad, tumalon, lumipad, di ba? Yun ang natural exercise ng ating mga manok para maging healthy sila. Eh, paano kung sila nga ay lumaki sa cages? Kung sila nga ay lumaki dyan lamang sa, uh, ibig sabihin, sa bamboo cages, eh di ano na, stress na sila. Okay? So, isa rin pwede natin tingnan yung mga kamanok kapag ka medyo masikip yung kanilang silong. Sabi ko nga palagi sa inyo, kung titingin kayo ng manok, kailangan yung maluwag ang silong. So, healthy po yung ganun mga kamanok. So, yun yung una, yung kapag ka hinihingal. Pangalawa, kapag ka masikip yung silong. Pangatlo mga kamanok, pagka lumakad yung manok na yon, medyo maliliit ang hakbang. Pag maliliit mong hakbang mga kamanok, ibig sabihin, yung pantalon, kung sa tao, yung pantalon masikip. Okay, ibig sabihin, pagka ang pantalon masikip, hindi siya makakahakbang ng maayos. Maigsi po yung kanyang hakbang pag masikip. Okay? So, tingnan ninyo kapag ka naglalakad yung isang manok. Makikita nyo dyan kung healthy o hindi. Kapag ka maliliit ang hakbang, stress po yon or kulang po sa moisture. Pag sinabing kulang sa moisture, kulang sa tubig yung katawan. Masyadong masikip, masyadong dry. Okay, ibig sabihin, hindi po yun uh, hydrated. Medyo dehydrate yung manok kapag ka ganon. Medyo stress yung manok kapag ka ganon. Okay? So, yun yung isa pa, ano, uh, una, kapag ka hinihingal. Pangalawa, uh, kapag ka masikip yung silong. Ano pa ba? Pangatlo, kapag ka uh, maliliit ang hakbang. Okay? So, ano po yun? Uh, stress po yung manok kapag ka ganon. Next, yung pupil ng mata mga kamanok. Makikita nyo rin po yung healthiness ng manok sa kanyang pupil. Pag sinabing pupil, yung pong pinakaitim ng mata ng manok. Kailangan po mga kamanok, ang pupil ng mata ng isang manok is dapat po malaki. So yun po ay nangangahulugan na siya ay relax, healthy, at nasa maayos na kalusugan. Okay? Pero kung titingnan ninyo yung kanyang pinaka, uh, pupil ng mata, at ito po ay maliit o lumalaki, possible stress po yon. Okay? Possible stress po yon. May nagtanong, kamanok, pagka nasisikatan ng araw o natatapatan ng flashlight o kung anumang uh, maliwanag na bagay, yung, yung pupil niya nagbabago, lumalaki, lumiliit, lumalaki, lumiliit. Sabi ko nga mga kamamay, kapag ka ganyan, stressful po kapag ka masyadong magalaw yung pupil. So kung tatapatan ninyo ng ilaw, okay, so nai-stress po yung manok kapag ka ganon, kung hindi pa siya sanay. Pero kapag ka siya ay sanay na, okay, kapag ka siya ay nakakita ng ilaw, hindi naman siya gumagalaw, o I mean, hindi gumagalaw yung ilaw, lumalayo, lumalapit, kung naka-steady lang, mag-a-adjust naman ng manok kapag ka ganyan. Pero kung ang ilaw ay ilalapit-lapit nyo, ilayo, lapit, lapit, layo, eh syempre talaga may stress yung manok kapag ka ganyan. Magbabago yung vision ng kanyang pupil kapag ka ganon. Pero kung naka-steady naman, although ngayon liliit yung uh, pupil, pero mamaya-maya makakapag-relax naman siya, muli siyang makaka-adjust sa stress na dala ng ilaw. Okay? Kaya nga mga kamanok, kapag kayo is nagagayak, sabi ko sa inyo, wag na wag niyo patutulugin yung manok sa labas ng may ilaw. Kasi malamang hindi siya makakatulog. Okay? Stressful yung manok kapag ka ganon. Okay? So, ano eh, maliwanag, nakikita niyo yung ilaw, yung liwanag, hanggat maaari dapat sa madilim, sa relax sila, wala siyang nakikita para mahimbing yung tulog. Okay? So, ano pa ba mga kamanok? Ah, uh, ano pa bang pupwede? So, syempre, kapag ka, ano, kapag ka masyadong magalaw yung manok, masyadong magalaw, masyadong uh, hyper, so possible yun po ay stress din po mga kamanok. Kasi po, ang manok na naka-point, nakatono, ulo na lang po ang gumagalaw. Ulo o mata. Okay? So, tatandaan nyo mga kamanok yan ha. Kapag ka ang isang manok is hindi masyadong kumikibo, kumikilos, or nandun lang siya naka-steady, malamang sa malamang, healthy-healthy po yung manok na yon. Malamang sa malamang, maayos po yung pakiramdam ng manok na yon. So, yun lang mga kamanok sa ngayon. Alam ko marami pa, hindi ko na maisip, maalala yung iba. Sana kahit pa paano, makatulong ang ilang tips na ito kung paano nyo makikita at mahahanap yung inyong mga soulmate na para talaga sa inyong mga alagang mga manok. Okay? So, good luck sa inyong lahat mga kamanok. Sana ay makatulong ang aking tips na to pagdating sa inyong pag-aalaga ng manok at para maging maayos at healthy pa rin ang inyong mga alaga kahit napakarami ng stressful moments na maaari nilang makuha pagdating sa mismong araw. Okay? So, paano mga kamanok? Kung gusto niyo pa ng mas maraming tips na kagaya nito, so huwag niyo sana kalimutan na magpindot sa subscribe button at i-like ang video ito. For sure, marami pa akong mai-share sa inyo and for sure, marami rin kayong matutunan dito sa ating channel. So, paano mga kamanok? See you for our next vlog. This is P J Vergara of Linyada ng Mamay. So, paano mga kamanok? Paalam.